Hey, what's up, dabarkads? Yan. Magluluto tayo ng kanin. Paano ba iluto ang kanin, dabarkads? Pakita ko sa inyo kung paano magluto ng kanin. Baka hindi nyo pa alam.
Nasisira ulo.
Oh, okay, let's go. Tirahin na natin yan. Luto ng kanin, siyempre mauna yung mantika. Yan, dito po ang ating kawali. Lagyan natin ng sibuyas. Yan, alright.
Sibuyas ba yan, Lolo?
Ay! <laughs> Loko itong ano to, ano to, hindi ito sibuyas, bawang. Loko to, bawang muna, mauna. Lalagyan natin ng sibuyas.
Gago!
Yan, pakita mo yung mukha natin. Yan, shout out sa inyo dyan, mga nanonood. Wala pa. Dito natin isunod itong ating sibuyas. Yan. Ganyan lang po. Yan, sorry ka darling, ako na ngayon mag-ano eh. Ako nagluluto ngayon eh. Ganito po ang pagluto ng kanin.
Bola lang yan.
Baka hindi nyo pa alam paano magluto ng kanin, dabarkads. Ganito lang po, yan.
Luto ng kanin.
Yan. Halo-haloin po ang sibuyas na may bawang. Ayan. Ganyan lang po. O, ayan. Pagka medyo namula na po yung ating sibuyas. Yan.
Ayan po, ilalagay yan.
Ito po yung ating gasol sa ilalim. Pakita mo yung gasol natin. Yan ating gasol. Ito ang gasol ng probinsya. So ayan, pwede na po yan. Okay na. Lagyan na po natin ng kanin. So, pindutin po natin para di mapanis.
Yan po, ay.
Yan. Lalagay na po natin ang kaning lamig. Ganyan lang po ha. Ang pagluto. Baka hindi nyo pa alam magluto ng kanin. Yung bigas po, ay alam niyo na kung paano iluto. Sinasaing po yan. Yan. Ito, pero ang kanin, ganito ang pagluto ng kanin. Kasi yung iba, di nila alam kung paano magluto ng kanin eh. Pinapaluto yung kanin, di nila alam kasi luto na raw. Ang pagluto po ng kanin ay sinasangag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Guess nyo na ba? Uy, matapon. Okay. Lagyan natin lahat yan. Yan. Alright. Salamat po sa ating videographer dyan na nagbibideo sa atin. Ang ating apo. Pakita mo yung mukha mo nga, apo. Ano no, yan ang ating nagbibideo. Okay, tama na. At baka pumangit yung aking vlog.
Po yan. Yan. Lalagyan po natin ng asin at saka magic sarap para mas lalong sumarap ang ating niluluto. Mamaya po, update ko na lang po sa inyo. Okay, mamaya na, stop mo na.
Wag mo nang, wag na.
Asin. Yan. Tamtaman lang pong asin para hindi po maalat. Yan, sakto lang yan. Tapos mamaya magic sarap. May magic sarap ba tayo? Yun lang, hindi natin alam.
I don't know.
Hindi pa pala naka-video.
Hindi mo pala kinuha eh.
O, yan.
Bino ko.
Halo-haloin natin. Wala tayong magic sarap, dabarkads.
Eh, nasaan?
Tama na to.
Inilahat mo yung magic sarap eh.
No, hindi nakabili.
Kahapon.
Kaya nga, tama na yan. Kahit walang magic sarap yan, okay na yan.
Masarap na yan basta si Daddy ang nagluto.
Oo, tama. Salamat, darling. Ayan. So, ito po yung ating almusal. Ang sinangag. So, ngayon, dabarkads, alam niyo na.
Ang sinangag ni Daddy.
Alam niyo na kung paano magluto ng kanin. Ganito lang po. Kasi ilang beses ko nang tinanong to eh, kung paano magluto ng kanin. Hindi nila alam. Sabi daw, maghuhugasan daw. Lalagyan daw ng tubig. Eh, hindi namang bigas yung sinabi ko rito. Kanin yung iluluto. Ay, isa lang yung nakahula, si Sis Virgie, nahula na. Sabi niya, isasangag daw. Ayun.
Yan
Congratulations, Sis Virgie.
ang recipe ni Daddy ngayong umaga.
Kasi si ano kasi yan, si JB, si Virgie, ano yan, nagluluto kasi, kaya alam niya kung paano magluto ng
Ayan, tama na. At mahaba na.
kanin.
2,000 years later.
Ayan po, luto na. Luto na ang kuwan ni Daddy. Sinangag niya, luto na. Luto na. Luto na ang sinangag ni Daddy. Iyan ang sinangag ni Daddy. Yan po, hahanguin na niya. Oh.
Ito na po natin sinangag.
Yan ang sinangag ng lolo ko.
Kakain na tayo.
Oh. Sinangag ng lolo.
Kain na tayo.
Yan ang sinangag ng lolo niya.
Okay. Ayos.